Sagittarius, Sun, Moon, Rising, or Venus sign, welcome po sa aking channel. This is collective reading, no, for this coming days. Ibig sabihin, iba-ibang tao, iba't ibang sitwasyon, pangyayari, yung masasagap na energy. So, hindi lahat is magre-resonate sa'yo or makaka-relate ka. Piliin mo lang yung makaka-relate ka. Then, this is also a timeless reading. Pwede kung kailan mo mapanood tong video na ito, doon pa, doon ka pa makaka-relate. And uh, pwede din na nangyari na ito, nangyayari na, or mangyayari pa lang. So, kunin natin yung energy mo. Sagittarius. <coughs> Excuse me. Dami. Bunot ko. So, wow. Puro major arcana. Ang dami. No, ngayon, parang uh, punong-puno ka ba ng abundance? Parang punong-puno ka ng abundance ngayon? Or may growth and expansion? No, Sagittarius, yung tipong parang uh, kung nasa isang lugar ka, nasa isang sitwasyon ka, is kahit na hindi mo na-feel, hindi mo na-feel na parang uh, okay sa'yo to or ganyan. Pero basta kinikilusan mo yan siya with the Magician card. No, basta kinikilusan mo yan, is uh, meron kang growth and improvement dyan, no? Kung nagsisimula ka pa lang dyan at hindi mo pa nafe-feel talaga, is ipagpatuloy mo lang yan. Basta keep going lang na parang nafe-feel mo matagal pa sa'yo, matag parang natatagalan ka pa sa mga pangyayari sa buhay mo. No, meron daw growth and expansion dyan, may abundance daw dyan. Hindi mo lang pa ma-feel, pero alam mo, meron nga growth and expansion dyan. Meron ka matututunan, pwede nga magli-lead sa'yo yun ng success, no? Yung uh, win-win-win sa buhay, gano'n, no? Kasi magka, ano eh, may manifestation dyan eh, no? Basta kinikilusan mo, as long as kinikilusan mo, no? <clears throat> Page of Swords, no? Mm. Kasi lalabas dun yung pagiging, uh, ano mo, creative mo, no? Ah, uh, pwedeng, uh, yung iba sa inyo dito baka may pipirmahang kontrata, ha? Or makaka-receive ng message, yung ganyan. Or maybe may iba sa inyo dito parang nang i-spy din. <laughs> Parang may gustong makuhang information. But anyway, balik tayo dito sa reading mo din, yung sa overall reading mo, kung para sa'yo ito, is alam mo, para nga doon sa sitwasyon mo ngayon or kung nasaan ka man ngayon, tao ba yan, bagay na meron ka ngayon na gusto mo, yan, is magkakaroon ka dyan ng learning, ng ng expansion, ng growth. Basta marami kang ma-achieve dyan sa kung anong meron sa'yo ngayon, sitwasyon, tao, bagay, no? And lalabas dyan yung curiosity mo na pag, parang something na pag-aaralan mo pa siya or uh, para magkaroon din ng uh, growth and expansion, since dapat kilusan mo din talaga siya, isa, isa sa pagkilos na yon is alamin mo yung mga detalye. Kung tao yan, bagong uh, partner mo is magkakaroon daw yan ng growth and expansion, no? Basta alamin mo lang din yung ugali niya kasi magkiklik kayo niyan eh. Baka maging soulmate mo talaga siya. Ganon. Or maybe basta alam mo lang yung ugali niya is magiging successful kayo, pareho, ganon. Or pareho kayo nga may ugali na thirst for success, thirst for knowledge, ganon, no? Kung nga partner man yan. Kung sitwasyon yan, kung bago ka sa sitwasyon na yan is, uh, alam mo yun, alamin mo lang yung mga detalye. Yung uh, paanong timpla, paanong pag-control, no, ano yung mga hindi dapat, ano yung mga dapat. Kasi magkakaroon ka ng, uh, ano dyan, growth and expansion na magli-lead sa'yo ng pwedeng sa abundance, no? The Empress. No, yun, hard work. Kailangan daw dyan ng hard, hard work. No, action, hard work, no, yung knowledge and wisdom, ganun, no, yung pagiging uh, productive, no, kailangan daw dyan na, kailangan, ano ka, kung productive ka, kung halimbawa, kung yung dati sa buhay mo, last year, ang nagagawa mo is, halimbawa lang ha, sa bahay ninyo, is kaya mo lang sa isang araw, eh, ang gawin mo lang ay uh, maghugas ng plato at mag, maghugas ng plato sa araw-araw, ganun. Pero ngayon, nagagawa mo ng maglinis ng buong bahay ninyo, magdilig ng halaman, ganun. So, kailangan daw is uh, maging productive ka, no? Doon sa ginagawa mo ngayon. Or uh, magli-lead din sa'yo ng productivity. Pwedeng ganun. Basta kailangan mo lang ng hard work, ng talino, yung tipong, ano, mang-spy ka, pwede, yung uh, alamin mo yung knowledge and wisdom nun, kung yung compatible, magkaroon ka ng knowledge and wisdom, and kilusan mo. <coughs> And with the Knight of Wands, no, kailangan din doon na maging passionate ka sa ginagawa mo, no? Kasi nga, may abundance do, may abundance doon. No, whether tao man yan, bagay. Halimbawa, kung bagay yan, something gitara, ganun.
No, Sagittarius, dahil may gitara ka lang, yung tipong alam mo yun, passionate, passion mo lang yon na magkuskus-kuskus ng mga strings, kumanta-kanta. Hindi mo alam, baka mamaya magkaroon ka na ng banda o kaya magturo ka na sa YouTube. Yung ganon, no? Basta kinikilos mo sa araw-araw ka lang natututo, araw-araw ka lang nagkukuskus ng gitara mo, no? Tapos may bago ka ng idea, yun nga, yung baka mag-YouTube ka na or sumali ka na sa banda, or dapat maging hard work ka lang, yung araw-araw, araw-araw mo lang siyang kilusan ba, parang ganon, no? So yun, kasi kung anong man yung meron ka ngayon, magkakaroon ba na bago sa'yo ba, ganyan, no? Ah, magkakaroon kasi ng growth and expansion dyan, Sagittarius, no? And when, and when the king, with the King of Cups, no? Emotional balance, compassion, diploma, diplomatic control, balance, no? Baka din dyan sa kung anong meron kang sitwasyon, yan din yung magbigay nga sa'yo ng balance. Kaperahan ba yan? Or emotion mo, parang dyan ka kumakalma, dyan ka hindi nagiging masungit, dyan ka nag-, nagiging masaya, no? Dyan ka nagiging friendly, nagiging productive. So yun, yun yung sinasabi ng ano, ng cards, no, na lahat siya major arcana. So ang gaganda, no, na, na magkakaroon ka doon ng balanse, basta alamin mo lang, mag-effort ka lang, no, magkaroon ka lang ng disiplina, gano'n, no, kasi magkakaroon ng productivity, ng abundance, ng growth, no, doon sa ano mo, sa ginagawa mo ngayon, Sagittarius. So, kuha naman tayo ngayon ng mindful message. Ito yung merong paalalang mensahe sa'yo from the universe. Gratitude, no? Mapagpasalamat. I love acknowledging all the little things I am grateful for, no? Ah, i-acknowledge mo daw, no? Bigyang pansin yung mga kahit maliliit na bagay, no, na ipagpasalamat mo daw yon. No matter what I have going on, kahit ano daw yung pinagdadaanan mo ngayon, I, all ha- I always have things to be thankful for. No, magkaroon ka daw ng, uh, ng uh, pagiging mapagpasalamat, no? Kahit ano man yung mga nangyayari. Whenever I am feeling upset, kahit na parang uh, feeling uh, upset ka or uh, parang masama yung timpla ng mood mo, I can fill up a page with the things I appreciate, no? Ah, ano yun, ilista mo daw or uh, isa-isip mo palagi yung mga bagay na na-appreciate mo, ganon. This begins to shift my mood and focus onto that which brings me joy, no? Kasi kapag ka iniisip mo yung mga bagay na, ay, sige lang, buti na lang, kahit na may nawala, at least may ganito naman ako, ganon. Nasi-shift daw niyan yung mood mo, no? And pag na-shift niyan yung mood mo, no, yun yung nga nagdadala sa'yo or nagbibigay sa'yo ng kagalakan sa buhay, no? Gratitude.
And uh, this is also a uh, Archangel message. Kuha naman tayo ng guidance and protection from the Archangels. From Archangel Rochelle, as you honor and follow the guidance of your heart, prosperity is coming to you now. No? Sa pag-honor mo o sa pagbibigay uh, pugay mo, no? At uh, sa pagsunod mo, no, sa laman ng iyong puso, kung ano man yung, nilala, yung nilalaman ng iyong puso, no, yun yung guidance mo, yun yung magiging gabay mo, no. Ino-honor mo daw yan siya at sinusunod mo siya, no. Yung uh, prosperity ay uh, darating sa buhay mo, no. Yun na, parang nagiging din mo kung saan ka, parang sinasabi ito ni Archangel Rochelle is uh, follow your passion, no. Kung saan ka masaya, yun, yun, yun yung gawin mo. So, yun yung readings mo for today, for this coming days of Sagittarius. So, kung nagustuhan mo tong video na ito, please paki-like na lang yung video. And kung di ka pa nakakapag-subscribe, mag-subscribe ka na rin. Salamat!